Ang laki-laki nito. Ay, Ginoo ko. Parang ngipin ng dinosaur. Ouch, Daddy. Ouch. Oh, yes. Thank you, Lord. Perfect, Mr. Ingrown Davao City. Mga kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer, no? Part 2, part 3, part 4. So, ayan, nagpalinis ang customer natin. Actually, regular namin customer. Nagpalinis sa iba. So, ayan, ito na mga kalugit. Bumalik siya para magpakulkog. So, finally, ayan, instead nga ang babayaran niya ganito lang. So, ngayon ang babayaran niya, bali 1.5 lahat. Kasi, buy one take one na namaga ang kanyang kuko. So, ayan. Huwag kayo magpalinis kung saan ang suki nyo, doon lang kayo para hindi mamaga. Tingnan nyo ngayon. Kawawa kayo. Diba? Relax. Si Madam, namaga ang kuko niya. Tawang. Dito man na siya gapalinis. Ang tawang nyo? Diri no, sakit kayo no. Diri pod. Alam nyo dan maglugit si Mr. Ingrown, pang opera talaga mga kalugit, kahit may dugo, laban pa rin. Importante makuha nan. Sakit yun na siya, day.
Sige na, bash. Ungol go.
Grabe ang gi-chorcher sa'yo. Sabi ko, ako lang ang ga-chorcher mga kalugit. Ang ibang ang manikurista din nga iba, natawa niyo. Gakurog imong airlat day. Dry skin pa lang niya. Nakaya ganin nimo tong isang araw. Gasakit to di ay diri no. Pila pa lang, wala pa ni isa ka semana.
Tangina. Saka na na.
Kamukha niya si ano no, tong sino itong artista gani nga no. Relax lang, syagit lang kung sakit. Ayan na, ayan na. Syagit. Syagit.
Go besh.
Okay, babae ang anak mo langga. May oh, di ba perfect.
Na po.
Mo lagi na ako magpalimpyo gani kamo mga suki ko. Diri lang jud mo magpahinlo lang tawa karon nagbalik kamo diri. Tawa. Di ba?
Nakakutog siya eh.
Kakurog ay tiil niya oh, tawa. Pati kamot ko kakurog. Oh. Do gapalubi bala nga gatuwa dar ha nga gakurog ang tiil. Oh, wala na. Di ba? Hindi na lagi magpalinis, bahala layo, diri jud ka magpahinlo, di ba? Na si Christy oh. Magbanog, pasa na pud sa kuha. Sa registrar. <laughs> Bago sa registrar.
Registration.
Oh, board.
Board member.
Board member of Cagayan de Oro Central Bank. Mula gina. To all my followers, my clients, don't go to the center the point.
Other Other salon.
Huwag lagi kayo magpunta sa iba, lantawa karon nagbalik din kayo sa akin para magpa-repair, lalo na sa buhok. Sunog ang buhok, balik sa akin. Dito naman, sakit naman dito oh. Relax my dear. Gwapa kaya atong customer nga transgender.
Sir.
Oy, murag si ano.
Somsi.
Ay, ari oh. Wala jud ni ay nang tanggal day wara onan, no? Relax lang ha.
Kaya pa.
Kaya pa? Oh, butang niya Efficascent imong ano. Oh. Hindi ba imong kamot para iamoy mo malipong ka. Sige na. Ana oh, irab. Hindi ba ana ba? Para hindi ka malipo ano, nan kana.
Imo lang. Imo lang.
Basta mahilot
Im na.
Subi.
Ay, palinis.
For internal use na ako.
Amo lagi na. Ginakun-an ang tanan nga mga customer ko nga hindi ka mo magpalugit sa iban nga mga ang tawa karon. Balik gyapon ka mo.
Sa ako na akong balik ko.
Kaya another Mr. Ingrown.
Pangitaan nyo si Christy kung hindi ka mo gusto sa kuang.
Isa. Isa, sir. Sa isa.
Okay ha, relax lang my dear sister, brother, brother Louie Louie.
Dry skin pa lang niya. Grabe ang imong ano no. Gibaon jud ang kuko mo day. Check sana ako niya. Oh, giputot.
Basta-basta may kilikili.
Lisudan guro siya kalinlo si imong kuko no. Babae, bayot, tomboy ano. Babae.
May customer ka mo.
Relax, relax.
Ano?
Ayun na.
Ay, madam.
Ayun.
Totoo,
Hi po. Lingkod lang. Mm. Mm. Dako no. Pagupit ka, mother.
Yaps. Oo.
Si mother man di ay na.
Oo.
Kambal po ang anak mo. Ang anak niyo po ay merong buntot. Dako no.
Ay, ako.
Check ko lang. Ayan oh. Huwag magpalinis sa iba para hindi maoperahan at hindi magdugo-dugo kay Mr. Ingrown. Bahalag dugo, basta importante makuha.
Mga.
Check ko lang. Na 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 na. Da na. Dry skin lang. Ayan na. Mm. Mm. Dugi na lubi ka, day.
Sakit na kayo.
Relax lang. Hindi, hindi, hindi. Hindi na ako lugiton. Ang tarawon sa nako.
Ayan, may gatusok pa. Ayan. Wala na. Wala na may gatusok. Bongga lagi po yung lipstick, no? Nice kay pong lipstick, matte. Nice siya. Gwapa kay itong customer, mga kalugit. Ay, naman mo, thank you, Lord. Wala na may gatusok. Ayan. Ayan.
Ayan na.
Hindi ba?
Wala na.
Mas okay kay pisgaon para kung may ano mo.
Wala na.
Walang sino man ang relax ah. So mga kalugit, thank you so much. Humana jud ang gibitbit nga sakit sa damdamin ni Madam Auring, no. To all my client, ayaw mo basta-basta adto kung sa ibang parlor tapos ingani ang resulta, balik gyapon kamo. Good luck sa operasyon para hindi ko masakitan. Thank you.